Ako po nagpapasalamat sa ating head pastor na sa pangunguna po ng ating pastor na si Lito Palacio, na itayo po ang church na ito. Kabahagi po sila kung paano ang nagawa namin. Kaya minamahal namin, pastor, salamat po at ayan po ang resulta ng ating ginagawa. Natapos na po ang ating bubong. Naalala ko nung nandito kami nakatira, nagpray si Pastor Ernie at saka si Pastor Jubinar.
Ah, taga ma Oo. Hmm.
Nag-prophesy siya na dito sa lugar na ito magkakaroon ng church.
Oh, tignan niyo.
Tandang-tanda ko yun. Nangyari yun.
Ito na 'yun.
Ito na yun.
Ah, grabe, napaka-bless,
Ito na po yun. Pastor Ernie, Pastor Jubinar, ikaw po ang nagsalita nito na magkakaroon dito. Ayan, nangyari po.
Ito na po, nangyari.
Ito na po yung resulta ng ating pagpapagawa ng church dito sa Barangka. At ito po ang resulta sa lahat po mga kapatid, sa lahat po ng nagmamahal sa Panginoon, gustong magmahal sa Panginoon, ito po ang resulta. At nagpapasalamat kami sa Panginoon. Nung una, merong isang kapatiran na nagbigay po ng lupa. Tapos nagbigay po siya ng 100,000 para sa panimula.
Hmm.
Praise God, nagpapasalamat ako kasi tinugon ng Panginoon ang mga panalangin namin.
Hmm.
Kasi tingnan nyo, napakagandang church, napakalaki. Hindi ko po ini-expect na matatapos na ganito. Hindi namin alam kung paano raise up ang perang yan, pero talagang kaloob ng Diyos, ano po.
Hmm. Hmm.
Nung pong nag-meeting kami rito, sa kasalukuyan po itong bahay na to, dito po kami nagdo-Don Watch, dito po kami nagagawain.
Hmm.
Pero sabi ko nga, kung halimbawa mabubungan na ito, pwede na po kaming mag-worship dito. Tapos, ayan, kami nagpapasalamat sa Panginoon. Ayan po yung mga trusses, yung pong mga bakal.
Hmm. Yan, natapos na yung trusses sa taas.
Natapos na po yung trusses sa taas, ano po, at bubong na lang po.
Hmm. Yero na lang ang kulang.
Kaya kung sino man po ang nagmamahal sa Panginoon, bukas po ang puso, welcome po kayong magbigay.
Hmm. Hmm.
Dahil sabi nga the more na tayo'y nagbibigay ng nagmamahal sa Panginoon, tayo po ay pagpapalain niya.
Para sa Panginoon. Hmm. Amen.
At ako ay nagpapasalamat sa Panginoon, ano po, hindi ko po ine-expect na meron na tayong ganito.
Hmm.
Ang pinag-umpisahan lang nito, 100,000 lang, isang kapatiran ng tumulong. Ayaw pabanggit ang pangalan, ano po.
Hmm.
Ito na po ang resulta ng mga nangyari.
Hmm.
Lahat ng nagmamahal sa Panginoon na nagbigay dito, amin pong pinapasalamatan ito at kundi po dahil sa inyo, hindi natin maipapatayo ito. Kaya maraming salamat sa lahat ng tumulong ng mga kapatiran, lahat ng mga nagtambak dito, lahat ng nag-effort.
Hmm.
Kami po ay nagpapasalamat. Pagpalain po kayo ng Panginoon, ano po. Ano, ang sukat po nito 10 by 20 meters.
Hmm.
At ako po nagpapasalamat sa ating head pastor na sa pangunguna po ng ating pastor na si Lito Palacio, na itayo po ang church na ito.
Hmm.
Kabahagi po sila kung paano ang nagawa namin. Kaya minamahal namin, pastor, salamat po at ayan po ang resulta ng ating ginagawa. Natapos na po ang ating bubong.
Kaya maraming maraming salamat. Taga Mapanique, Barangka, Magumbali, Salapungan. Yan po ay kaisa po kayo dito. At salamat po sa mga panalangin ng mga kapatiran natin na napatapos po ito. Kundi po sa Panginoon, hindi po sabi nga eh, kung tayo hiwalay sa Kanya, wala tayong magagawa. Ito po ang mga nagawa.
Amen.
Kaya lahat, God bless us all.
At siyempre una sa Panginoon.
Amen. Praise God. Amen.
Siya po ang punot dulo dito, siya po ang nagtayo dito, siya ang nagkaloob at patuloy na ito yung plano ng Panginoon kung bakit ito nagawa ang simbahan na ito.
Amen. Jeremiah 29:11.
Tama yun.
Amen. Praise God.
So ito, natapos na rin po yung trusses at yun po, yung yero na lang po ang kulang dito sa taas para, kasi kaya kailangan pong gawin ito kasi malapit na rin yung tag-ulan kasi baka mabasa pa po.
Oo. Oo. Opo, malapit na po ang tagulan. Pag hindi po nalagyan ng yero ito, mangangalawang po ang ating bubong.
So yun.
Kaya sa lahat po ng nagmamahal sa Panginoon, bukas po ang ating ginagawa. Bahala na po kayo kung ano pong nasa sa inyo. Lahat po ng nagmamahal sa Panginoon, marami pong salamat sa inyo.
Yan, salamat. At salamat din po sa lahat po ng mga kamarpay po dyan, sa mga sumusuporta sa channel po natin, sa lahat-lahat ng mga nanonood po at makakapanood po ng video pong ito, ay welcome po kayo na para tumulong sa simbahan pong ito, sa mga kapatid natin kay Kristo.
O, mga kamarpe, salamat po. Opo. Amen. Praise God.
So napakasarap pong magbigay, lalo na sa simbahan.
Amen. Oo. The more na tayo nagbibigay, the more na tayo pinagpapala ni Lord, di ba?
Amen. Tama, tama.
<laughs> Di ba? Praise God. Salamat po.
Kaya siyempre bilang tayo dito, dito sa lugar ng Barangka, kailangan yung pagmamahal, pagkakaisa, tulong-tulong.
Oo. Oo. Pagkakaisa, tulong-tulong.
Ito na yung pinakamagandang gawin dapat dito sa lugar natin.
Amen.
Oo,
Praise God. Yun ang maganda. Eh, yun ang disenyo ng Panginoon eh.
yun.
Mm.
Kasi the more na tayo man may mga problema, may pagsubok, at least meron tayong Diyos na nagbibigay sa atin ng lakas kung paano natin napapagtagumpayan yung mga pagsubok na yan.
Oo. Oo. Nagmamahal. Amen. Mm. Kaya nga,
Kasi so itong church na ito, oh, anak na Mapanique.
ito po anak ng Mapanique.
Oh, yan.
JLLVCI ng Barangka, Mapanique.
Sa Magumbali.
Sa pangunguna po ng ating pastor na si Pastor Lito Palacio.
Oh, Pastor Lito. Oh, tama.
Salamat po, Pastor.
Yan, thank you po.
Hi po sa inyo. Kung kayo po ay nakakapakinig, napakabuti ng Panginoon.
You know, no?
Ano po?
Siyempre, di mo sukat akalain may simbahan dito sa lugar na to, naitayo.
Oo. Oo, naitayo.
Di lang basta-basta naitayo kasi may plano talaga ang Diyos kung bakit naitayo to.
Oo, may plano talaga si Lord. Hindi.
Siguro,
Naalala ko nung nandito kami nakatira, nag-pray si Pastor Ernie at saka si Pastor Jubinar.
oh.
Nag-prophesy siya na dito sa lugar na ito magkakaroon ng church.
Oh, tignan nyo.
Tandang-tanda ko yun. Nangyari yun.
Ito na yun.
Ito na yun.
Ah, grabe.
Ito na po yun. Pastor Ernie, Pastor Jubinar, ikaw po ang nagsalita nito na magkakaroon dito.
Napaka-bless.
Ayan, nangyari po.
Tignan, nangyari na yun.
Oo.
Siyempre, una sa lahat, siyempre, lahat ng mga bagay na nangyayari dito sa mundo, ayon sa itinakda ng Panginoon.
Oo.
So, itinakda ng Panginoon ito dahil merong gagawin ng Diyos sa lugar ng Barangka.
Oo. Oo, tinakda ng Panginoon dahil may gagawin ng Panginoon sa lugar na ito.
Oh.
Maraming kaluluwa ang lalapit.
May lalapit natin kay Kristo at maliligtas siyempre una sa lahat.
Oo. Eh, sabi nga niya eh, isang kaluluwang madala natin, eh, libo-libong anghel nagkakatuwaan sa langit, eh, di po ba?
Oh, yun. Oo.
Ganun lang yun eh.
So, napakagandang ano po at sana po mabubungan na to.
Mm. Mm.
Napakayaman ng Diyos natin eh. Kayang-kayang i-provide yan, di ba?
Oo, tama yun. So, walang mahirap, walang imposible sa Panginoon.
Di ba? Walang imposible eh.
Basta pagka tiniwala natin sa Kanya lahat, siyempre.
Kaya nga, di ba, Philippians 4:19, I will supply all your needs.
Oo.
Siya ang ating supplier eh.
Yun.
Di ba?
The best yun, ha, siyempre.
The best yun, oo. Kasi, oh.
Siyempre, pag naglilingkod sa Panginoon, hindi ka naman iiwan ng Diyos. Iiwan ba ng basta-basta?
Eh, sabi niya, He will never leave us nor forsake us.
Ang Diyos naman talaga. Mm.
Di ba?
Amen.
Hindi niya tayo iiwan sa lahat ng bagay.
Yan. Thank you. At sige, pasalamatan na natin lahat po ng mga, siyempre, lahat po na magtrabaho dito.
Di ba? O sige.
Yan, lahat na nagtrabaho, yan.
Lahat ng nagtrabaho, ano po, lahat ng nagbigay ng merienda, lahat ng nagpakape.
Salamat sa oh, yan sa mga nagbigay. Oh, lahat.
<laughs> Shout out po sa mga mababait na kapatiran, ha.
Mm. Mm. At sa lahat ng mga nag-volunteer, siyempre kasama rin sila dito.
Oo.
Yung mga nag-volunteer, nagtambak.
Amen. Praise God. Nagpapasalamat kami sa inyo, lahat ng nag-effort na tumulong sa tambak.
Mm. Mm.
Meron pa tayong CR na huhukayin, mga brother.
Hindi natin iisa-isahin kung sino sila.
Hindi.
Ang mahalaga dito, pasalamat po sa Panginoon.
Oo. Ang mahalaga dito, yung effort, tumulong sila.
Lahat-lahat na po. Kasi lahat-lahat na, lahat ng mga kapatiran.
Okay. Oh, salamat, ano?
Yun.
Pagpalain po kayo ng Panginoon.
Amen. So yun, ang siguro hanggang dito na lang tayo. So mga i-update natin sa susunod na gagawin na gano'n.
O, sige. Oo. Abangan niyo po yung update nito pag may bubong na po tayo.
Sige. Sige.
Sige, God bless us all.
Okay, God bless po. Ingat po.
Sa lahat po na nakapanood, ano po, God bless po sa inyong lahat.
Sige, mabuhay po kayo at una sa mahal tayo ng Panginoon.
Mabuhay po kayong lahat.
God bless po.
Amen.
To God be the glory.
God bless.
Bye-bye na po.
Game! Game na.
Nananawagan kami kayo mga nasa Amerika at Japan. Nangangailangan po kami ng bubong ng church.
Ibabalik po na siksik liglig.
Ibabalik ng Panginoon sa inyo ng siksik liglig. Maapaw.
Walang sukat kilala.
Oh, pa, no.
Kaway, kaway.